Kamusta, kamusta mga KM Vlog? Ito nga ako ay naglalaro ng COD. Chinecheck ko muna ang aking data. Ayun nga mga KM Vlog, ako ay naglag. Lintik naman. Ay mga KM Vlog, ako ay naghihintay. Naghihintay ako naghintay. Naghihintay ako sa wala. Eh, sakit. Ayun nga mga KM Vlog, habang kong hinihintay ko ang aking laro. Saan ako ay pumasok. Ayan po mga KM Vlog. Ayan po mga KM Vlog. Ayan nga po mga KM Vlog. Nakapasok na nga po ako sa aking laro. Kita niyo naman mga KM Vlog, gaano kalag ng aking cellphone. Wala agad ang baril. Pagdating sa dulo, sa panahon lumitaw. Ayan po mga tinatawag ng laggers. Ayan po mga KM Vlog. Ayan po ay ako ay naglalayag na naman. Naghagis ng trick mine. Nagtusok ng gamot sa sarili. Ayun, nakita ko naman po ang aking kalaban. Niratrat ko po siya, kaso hindi ko po siya tinamaan. Tumay po yung kakampi ko. Sasaksakin niya sana kaso bigla siya namatay. Ito nga po mga KM Vlog, habulin ko sana ng baril ngunit hindi siya tinamaan. Dahil ako napansin sa baba mga KM Vlog. Buti na lang napalay ko siya, muntik na ako makatil doon. Ayun nga mga KM Vlog, ako ay naglalakad na naman. Nasa baba po ako mga KM Vlog. Ayun na nga, naglalakad na nga ako, pumalik ako sa taas. May nararamdaman din ako ng kalaban dito. Buti pakiramdam ko, parang nasa baba rin ang kalaban. Kaya ang ginawa ko po mga KM Vlog, ako ay bumaba. Ayun na nga mga KM Vlog, ako ay nagtatanim ng bomba. Ngunit ako ay naglalag pa. Ay mga KM Vlog, sinipat ko muna. Ayun na nga mga KM Vlog, ako ay naglag, na-stuck up. Pumukat ako sa pader. Ngunit in-sniper ako ng kalaban ko, ngunit di ako sinapol. Ang tanga-tanga mo, tol. Ayun na nga ang pagkapanalo ko mga KM Vlog. Siyempre, dating gawi. Defuse ang bomba. Ayun na nga mga KM Vlog. Lamang kami na tatlo. Zero pa rin ang score ng kalaban. Ayun naman po mga KM Vlog, ang laro na to, legit na legit po talaga. Marami po kayo pagpipilian ng mga games dyan. Ayun po mga KM Vlog. May Number Kings, may Night Market, may Magic Wings. Marami na marami po kayo pagpipilian dyan sa games po na yan mga KM Vlog. Yun po mga KM Vlog. Iba-ibang klaseng games.
Ayan po mga Kemot Vlog. Hindi ka masasawa sa games. Mapakarami po yan mga Kemot Vlog. Talagang legit na legit po talaga. Ayan po mga Kemot Vlog. Diyan naman po, kung may Gcash ka, pwede mo rin ano yung Gcash Mia. Mia Bank. Ay este. Paymaya pala. Paano mga Kemot Vlog? Hanggang dito na lang ako. Hanggang sa muli.